Fyang Smith, binansagang Teen Queen. Ito nga yung caption dyan, ano? Fyang, the Teen Queen isn't just dancing under the spotlight. She's owning it. O yan, syempre, alam, mula doon sa nakaquote na yon, umalma ang fans ni Kathryn Bernardo.
Taray. Yes.
Aba, bakit daw siya tatawaging Teen Queen? Wala pa raw sa kalahati ng achievements ni Kat ang mga nagawa ni Fyang. Oo, tapos sinasabi pa nila, super downgrade from former Teen Queen Kathryn. Sabing ganon.
Ay.
At saka pinamumukha pa ng ibang fans si Kathryn. Ang dami nang nagawa ni Kathryn bago tawaging Teen Queen, ano? Oo, at sinasabi pa nila, anong basihan? Ang TikTok comments? Sabi yung ganyan. Oo eh, paano magiging Teen Queen? Eh, hindi naman daw magandang ehemplo sa kabataan. May ganyan pa.
Ay! Grabe! Hindi magandang ehemplo.
Oo. Tapos sinasabi pa, bakit hindi binigay kina Francine, Belle, Mariano, Alexa, Ilacad, Andrea Brillantes, tapos ibibigay agad kay Fyang?
Another one.
Hindi, ang para sa take na yan, syempre para magkaroon ka ng moniker sa Philippine showbiz, you have done something na.
Ano ba yung... Kaya ikaw, anong take mo doon? Hmm. So, walang nagawa si Fyang?
Di ba? Kaya ka sasabihan nun.
Wala?
Well, aside from nanalo, ano pa ba? Wala pa naman siyang project talaga. Wala pa siyang teleserye, wala pa siyang movie. Or... I think, I think ang mas nakaka-queen eh yung harapin niya, yung mga past na post niya.
Ay!
Another one.
Sila. Pero ako, I'm coming from a place na nakikita ko lang yung mga nakapost. And ako, I don't personally know Fyang, hindi ako nakapanood ng P B B and she won and I, I saw those posts two years ago. And ako, for me, parang, hmm, dahil gusto niyo siyang tawagin, gusto niyo tawagin Teen Queen, eh wala pa naman talagang nagagawang pelikula or series or anything para matawag natin siyang, para maging queen siya. Eh di, ka-queen-queen siguro kung i-address niya nga yung mga batiko sa kanya before.
Another one.
Nako, I, I'm sure yung mga nanonood na mga fans ni Fyang, no? Magre-react kay... Uh,
Oo.
Okay lang, wala naman akong sinabing masama. I mean, kung mag, okay lang maging protective fan, pero iba yung toxic fans.
Ah?
Bago sila mag-react o magsalita, tignan nila, ikaka-proud ba ng ina-idolize nila yung asal nila? Kasi sila rin naman yung reflection ng idol nila eh. So,
Ay!
kung aawayin niyo ako, di
nako.